Hi guys! Balita ako, marami daw dyan mga pogi sa Tagkawayan, Quezon.
Natatawa talaga ako.
Hello mga mamshi! Welcome sa ating mini vlog! For today's video ay opo, late update na naman nga pala ito nakaganapan sa aming buhay-buhay. Medyo naiiba nga itong ganap natin ngayon dahil tingnan nyo naman, di nyo kinakaya, may pa-travel-travel pa kami, charis. Dahil hindi ko na nga matandaan kung kailan nga yung huling biyahe namin na kami lang Daddy Sherwin yung magkasama at di nga kasama yung dalawang bata. Kahit hindi ko na nga kinakaya ang kasikipan ng helmet na to ay kailangan ko nga magtiis dahil hiram nga lang namin to. Feeling ko tuloy ay lalaban ako ng boxing ngayon. At hindi nga ako pwede magsalita dahil nararamdaman ko na anytime ay naku, pwede nga ako magkasingaw dun sa may pisngi ko. Bale, hindi lang naman kami Daddy Sherwin yung bumabiyahe ngayon dahil kasama namin yung mga kagrupo niya sa pagvo-vlog. Bale, 6 na motor nga pala kami at papunta nga pala kami ngayon sa Naga. Sila Kuya Noel naman ay nauna na doon dahil sila nung asawa niya ay nakasakay nga sa tricycle. Kasama nga rin pala namin dito sila Idol Chan Chan tsaka nga pala yung jowa niya. Munto talaga ako mga mi dahil ba naman syempre kasama yung mga asawa tapos ako lang may iwan. Ay no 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 no. Magsi 6 AM na nga yata na nakaalis kami dun sa Quezon at parang wala pa nga 2 hours ay nakarating na nga kami dito agad sa Naga. Sa totoo lang, second time ko pa lang talaga pumunta dito sa Naga at ang first time ko nga ay nung nagpaayos nga ako ng ATM card ko dun sa BPI at kasama ko pa nga nun sila Papa. Parang year 2018 pa talaga yun. Titingin-tingin nga lang pala sila dyan ng damit at ako eto lang, pamasid-masid lang sa tabi. Dahil ang iniisip ko ay naku, hindi ako pwedeng gumastos dahil kailangan ko talaga ng washing machine. Kaya ito ako habang namimili sila, ito ganda-gandahan lang. <laughs> Sobrang tagal na din talaga nang huli ako nakapunta sa mall. Oh my God. Dahil wala naman ngang mall dun sa Tagkawayan. Ang pinakamalapit na talagang mall sa amin ay SM Lucena at saka ito ang SM Naga. Pinakamalapit pa talaga yun ha. 2 to 4 hours lang naman yung biyahe. Nang makapamili na nga sila ay bumaba na nga kami dito sa first floor dahil nga nagugutuman na kami. Hindi na nga rin ako nakapag-video dahil ang inuna na nga namin ay pagkain at sobrang dami talagang tao nag-aabang na mauupuan as in. At syempre, sinisave ko rin talaga ang battery ng cellphone ko dahil meron ako mas mahalagang kailangan mabidyoan mamaya. Alam nyo yun? Dito nga sa part na to ay nakipagpalit na talaga ako ng helmet kay Daddy Sherwin dahil mas maliit naman yung mukha niya kaysa sa akin. At hindi ko na rin nga kinakaya ang kasikipan nito sa pisngi ko. So anyway, super fast forward na marami na nga pangyayari ang hindi ko talaga nakuna ng video dahil sobrang excited na kami na makita nga ito si Kasiblog. Na rin talaga to sa main reason kung bakit nga talaga sila pumunta dito ay para nga makipag-collab at makilala nga ito si Kasiblog. Hindi mo talaga siya makikilalang siya si Kasiblog sa personal mga mamshi dahil sobrang ibang-iba talaga. Lalaking lalaki pala to si Kasiblog sa personal. Sobrang bait pa. Pinatuloy nga talaga niya kami dito sa bahay niya na sobrang laki mga mamshi. Oh, single pa pala yan si Kasiblog. Ali, pagdating na pagdating nga pala namin ay inabot na kaagad nila itong mga product na galing sa Quezon. Gaya nga ng t-shirt tsaka ng sombrero na may nakalagay na tatak TK. Si Idol Chanchan naman ay syempre nagbigay siya ng alamang ni Chanchan. Wala talaga akong Masabi, promise, sobrang humble, sobrang bait nito ni Kasiblog. Sobrang layo talaga sa expectation nyo kapag naka-in character siya sa Kasiblog. Pinaghanda nga din pala nila kami ng merienda at kakaiba nga dito yung balisuso nila. Kulay violet ba naman kasi yung laman pero grabe, sobrang sarap. Kwento-kwentuhan nga lang ng konti at maya-maya nga ay nag-decide na nga sila na pumunta na kami doon sa part kung saan sila magba-vlog. Aba, syempre sasama talaga ako dahil gusto ko mabidyuhan ng isang Kasiblog on the spot. Syempre dahil nga feeling vlogger ako ay eto nga, video-video naman ako. Kanya-kanya nga talaga kami ng pagkuha ng video dahil syempre ba naman, minsan lang to. Nakakamangha naman nga talaga na nakapunta kami dito sa lugar na to kung saan nga lumalabas lang to sa mga video niya. Na may content pa siya, Paul, andito ako sa Maisan, Paul. <laughs> Charis. Ako na nga talaga kami nakarating dito mga mamshi, kaya medyo parang madilim-dilim na nga at parang uulan pa. Pero sana talaga kahit papano ay makisama nga itong panahon. Sa mga oras na yan nga ay nag-iisip na nga sila kung ano nga yung pwede na lang i-content. Sobrang nakakaaliw din naman nga talaga itong mga content ni Kasiblog. Halos lahat ba naman nga ng pangalan ng mga lalaki ay naging jowa na niya. Wala talaga ang hindi niya mapapatawa sa mga content niya. Natatawa na talaga ako ng mga time na yan kahit nga nagbibihis pa lang siya.
Hi, Brian! Welcome kayo dito, Brian, sa Bicol, Brian! Hi, Sherwin! Sherwin! Ang pogi-pogi mo pala sa personal, Sherwin! Bakit kasi ngayon ka lang pumunta dito sa Bicol?
Naman, dyan naman, dyan, dyan, dyan.
Hi! Ikaw, andyan?
Mamaya, mamaya kapag ako ha. Ano ba, import mo?
Dito na lang tayo sa ano, oh, yung sa tricycle.
Nag-ibang anyo. Sumabi!
Hi, Renz! Renz! Punta ka rin dito ngayon rin sa Bicol, Renz, ha? Tikman mo ako, Renz. Ay, hindi pala, Renz. Yung pili nuts, Renz. Sobrang sarap ng pili ko, Renz.
Galing, idol talaga, idol.
Ang bilis mag-isip ni sir ng ano, sasabihin, no?
Galing, ano? Iba talaga.
Di ba mga mamshi, sobrang mabibilib talaga kayo sa kanya kasi wala siyang script, as in on the spot lahat ng sinasabi niya kung ano pumasok sa isip niya is yun na yun. Walang take 2, walang take 3, as in lahat ng yan, lahat ng vlog niya is one take lang talaga. As in kung ano yung pumasok sa isip niya, kung ano yung sinalita niya, yun na yun talaga. Sobrang nakaka-proud siya. Aba, baka naman, kasi vlog lang yarn.
Hey, Jan! Jan! Andito ako ngayon dyan sa ibabaw ng jeep dyan! Sinundo na ako dyan ng mga Tagkawayan Quezon dyan! Dyan! Ang pupogi nila ng sobra dyan! Naaalala mo ba dyan yung nag-una tayo nag-meet sa may Quezon dyan? Tapos, tinikman ko yung lambanog dyan. Sobrang sarap talaga ng mga taga Quezon dyan. Ay, yung lambanog pala dyan.
Diyan, kasama ko na yung mga pogi sa Quezon, no? Ano nga yung pangalan mo? Sherwin! Hi, Sherwin! Nagkita rin tayong dalawa, Sherwin!
Itong part naman na to is in-upload ni Kasiblog sa kanyang page. Nakaka-proud lang talaga na meron kaming mukha dun sa page niya. Dahil wala naman nga magbibideo sa amin gamit nga itong cellphone ko is gumawa talaga ako ng paraan para makunan ko ng video itong behind the scene namin. Gusto niyo mapanood yung part na yun mga mamshi, punta na lang kayo sa page ni Kasiblog. Naka-upload talaga yan dyan. Sobrang nakakakilig. Ano ba yan? Dahil nga inabot na kami ng ulan at sobrang lakas na kulog at kidlat dun sa part kung saan sila nagba-vlog ay bumalik na nga kami dito sa bahay ni Kasiblog. Buti na lang at hindi pala umulan dito sa lugar nila kaya nagkaroon pa nga kami ng chance na makapagpa-picture dito kay Kasiblog.
Yan. 3, 2, 1, action. Ito ka lang, tagalog ito. Guys, balita ako, marami daw dyan pogi sa Tagkawayan, Quezon. Andito na nga yung apat sa may likod ko. Ang pupogi pala ng mga Tagkawayan, no? Tapos, ang mamacho pa. Siguro, sanay ito maglukad ng mga nyug tapos mag-akyat ng puno ng nyug para gawing lambanog. Hi sa mga Tagkawayan, Quezon. See you soon ha. Magkita tayo dyan.
Yun, salamat po.